Alright, good morning guys, mga kalibag. Vamonos, let's go. Umaga na naman. So ngayon, tulog pa ang ating mga kabayo. Gisingin natin yung isa. Oh, may alarm. Itong isa gamitin natin ngayon. Ang ating Mio Soul i125S. Yan. Pupunta tayo sa palengke. Bibili tayo ng konting karne. Karneng baboy. Nag-crave tayo ngayon sa adobong baboy. So, bili tayo ng adobong baboy. Tingin tayo dun sa palengke kung ano ang mabibili natin doon. Madami dyan sa may riles ng tren lang. Vamonos! Subscribe kayo, subscribe. Let's go. Isara natin to. Isara natin tong gate. Minsan kasi pumapasok ang mga aso. Eh, doon pa sila nag-iiwan ng kanilang bakas sa loob. Sarado na lang natin. Alas 7 na. Alas 7 ng umaga. Abril 11. Alright. Ba, medyo mababa ang minor ngayon ng ating Mio Soul, ah. Let's go. Tita, naubos na yung kalsada. <laughs> Mabait yun si tita. Masipag yun. Alright, <laughs> maganda ang panahon ngayon. Vamonos, let's go mga kalibag. Subscribe kayo. <laughs> Tayo ay palabas ng ating subdivision. Pupunta tayo sa palengke. Magtitingin kung meron ding isda doon sa pinagbibilhan natin ng isda.
Saka bibili ng kaunting karneng baboy at magluluto tayo ng adobo. Ipapaluto natin sa ating nanay. Napakasarap ng may kasamang mama sa bahay. Laging masarap ang ulam. Mabili kang alaang ng pangsamaya parate, ng pangluto. <laughs> Pag walang alutuin, kahit masarap magluto ang magluluto, ay baliwala din. <laughs> Aba, madami pang gasolina pala itong Mio na ito. Patagtag. Ah, kargado ang electric bike na nasa unahan natin ah. Mauna tayo sa kanila. Ayos ah. May widening na naman dito. Paunti ng paunti matitigpal yung mga yan, yung mga parte na yan. Kagaya ng bandang kaliwa. Dati ganito ang itsura niya, no? Yan. Nako, matitigpal itong bahay na ito. Sayang. Vamonos, vamonos, let's go. Subscribe kayo, mga kalibag. Dadaan tayo saglit sa palengke. Magtitingin tayo baka meron dong itlog ng manok, yung organic. Mas medyo masustansya kasi yon. Kailangan ng katawan natin yon para sa gym natin. Bah, mukhang papasok na ng trabaho ang mga katropa natin dito ah. May uniform pa eh. Lupet. Ah, sarado ngayon ang ating bilihan ng isda. Kaya pala tumawag ako sa kanila kanina eh, hindi sumagot. Kaya pala sarado.
Okay. Walang bisita si Dr. Jose Rizal ngayon. Napakapayapa. Ah, kasi maaga pa. Alas 7 pa lang. Maya-maya pa siguro kung may bisita man. Maya-maya pa darating. May mga tinda na oh. Ibig sabihin may bisita ngayon yan. Tayo mga mote. Mga mote muna tayo dito. <laughs> Ride safe! Mga kalibag, ilang taon na ba ako nagmumotor? Ako, napakatagal na. Simula 16 anyos. Ang una kong motor ay galing sa aking tiyuhin. Ano yun? Raider J 125. Napakabilis nun. Ililipad ka nun pagka <laughs> bagong change oil yon. Tapos nagkameron ako ng Kawasaki na Aura converted. Pinalagyan ng clutch, kulay puti. Tapos eto na ang sunod, Mio Soul i125S. Tapos yun, nag-upgrade sa big bike kasi kailangan sa trabaho. Mas matipid kasi sa gasolina yon. Kaya yun ang naging motor ko. O, vamonos daw. Alright. Registry of Deeds again bukas. Nandito tayo. Sasamahan tayo ng tagapag-ibig. Kasi dadalhin niya yung original title ng bahay para ma-process na ang transfer ng titulo sa ating pangalan. Ayos, subscribe kayo mga kalibag. Medyo nagtra-traffic ng konti. May traffic. Corolla. Isa sa pinakamatibay na sasakyan. Toyota Corolla. Hindi ka pa buhay, pero buhay na siya. Hanggang ngayon ay buhay pa rin. <laughs> Lulusot-lusot tayo dito sa mga ito. Tayo naman ay dun lang sa may parking dyan, sa may bago mag-release.
Sisilip tayo sa palengke kung anong meron ngayon. Ang alam ko madami ngayong watermelon, melon, saging yan, hindi nawawala dito yan. Dami. 30 per kilo. Latundan. Madaming pakwan oh. Saka melon. Dito tayo. Makihilera tayo dito. Alright. Karamihan ay puro saging ngayon. May balinghoy, 20 per kilo. Dito tayo sa loob. Dahon ng gabi. Talong. Kamatis, 20 per kilo ngayon. May 25. 50 per kilo, 40, 60, 80. Saging. Ay, sarado ng itlogan. Maaga silang nagbubukas parati eh. Mani, 80 per kilo. Tuyo, 61 fourth. Pulot. Lupoy, 40 per 1 fourth. Karning baboy muna tayo. Singkamas.
Kalamansi, madami pang kalamansi sa bahay. 125 ang bawang, 60 ang kilo ng sibuyas. Mahal ang bawang ngayon.
Sa loob ng ilang minuto, tanggalin natin ang mga kirot nito. Sa mga may lamig-lamig sa katawan, sa mga kumikirot, sumasakit, namamanhid, lapit lang po at mag-testing. Pwede rin ito sa mga kati-kati sa balat, buni, eye, eksema at kalikuran.
Sampalok. Dito tayo iikot kasi dito ako parati bumibili ng karne. Doon, mga siguro 100 meters away. Lakad-lakad tayo minsan. Mga kalibag, vamonos. Subscribe kayo. <laughs> Ito pala yung way papasok sa Rizal Shrine, sa may Rizal Shrine. Dito yon, sa bahay ni Rizal. Papunta sa lumang simbahan, yung papuntang Baywalk. Dito yon.
Yon, eto, karne. Tingnan natin dun sa kabila. Itlog, walang organic. Dito tayo sa baboy. Ayan, ang dami. Pare, pang adobo lang. May kasim ba? Kasim, mga 1 kilo siguro. Mga 1 kilo lang. Kasim. Ay, sorry naman. Kumakain pala si kuya na istorbo. Yan, 1 kilo lang yan. Sarap yan pang adobo. Sige, pang adobo. Tapos kumuha tayo nito. Ribs. Ay, ito malambot na parte to. Pang igado. Saka ano ba tong parting to? Buto. Panglaga. Saka pre, ito nga. Pork chop. Mga ano lang.